係。<laughs> Ako lang si Bindikoy. Karong higa yun na pasuba na sa takol. Cool. Ako lang ipakita o sa kalisod ng among naagihan. Mauday ni ngamong kahimtang kol cool, once na magbaha ning suba. magtinabangay pagtabok sa motor kol. Cool. Ako dahi tood nung nakarinkot kol cool, o nakahilmit. Kaning higa na kol. Cool, ako dahi unang gitabangan. Diri ang akong isa kang kol. Cool. Grabe nag yung lisura itabok ang motor. dire ang higa yun na kol. Cool. Tungod kayo nagtika kusog na mga gud o nagtika tako ang suba kol. Cool. Kaluila mga gadod sa motor kol cool, once na masudlan ang tubig. Kay panigurado maka change oil na, gajud, imbis na change kung usa nga among kasugat kol ila na tagpasan kay panigurado raw lagi balita kol mas nindot gadug manigurado na lang gyud kaysa naman magastuhan pa ino anog dako sama sa ako sa una kol nagipugos na akong tabok ang motor kol hantud sa namatay na hinuan ang makina kol og dito na dazo na lumos ang motor di bay agadud lang ang gasto pag mabungkag na ang motor kol maong karon di na ko magpahitaka once nga mubaha na ning subaa ah. na may laing agihan ang diri akol pero grabing layo ah maong kadaghanan magwanta na lang gyud pasan sa ilang mga motor kol nagdali-dali na sa daytod may aning higayon ah, kay nagtikad ako namang gudong subaa ug ang isunod na mong pasan nga motor call kanida ako kining XR 1250 mao din yung motor nga katong ako nga nalumos mao nang karon call amo na lang yung pasanon gaan raman sa dinuan ani motor sa mutang ang mutabang sa mga mangutana o di yung lugara diri a day to day sa sangay call ubus lang sa among barangay gaay na day to sa pagpaingon pa namog simba di paingon na ning samang baha ah. kaya natabok pa mangod namo ang motor kol, nga nagandar o gaamo pang giangkasan call pero tungod kay kusog mangod kaayo ang ulan call mao nang dalirapod kaayo ni Dako ang suba ko diha call pero basa nag-hapon na ang akong itlog diha awa ah. ah, na dubok na dibali na dangkahan raw gihapon ni sa kalayo kol og diring higayon na kol. salamat kay successful gihapon nga natabok ang ako motor kul panigurado pag yud kul ako pag nang gisaka diha sa taas og ato na dadun pandaron og kanang wala na itubig kul kay medyo dauton na rabaning motor kul pero dako gyud ni kayog tabang sa akong kinabuhi kul maong di gihapon kaya og mao ipapasagdan kol kita ko na rabak kayog tabang og ang panglas namong gitabok nga motor kol kining sa akong kauban nga XRM lang gihapon kol sama sa akong motor unta pohon og matukuran ning tulay makalatay gihapon ning mga motor nga among gipagdala karon daghan sa dito ng mga estudyante kol na magagihan ng mag suba, pero huwag mo bahan na nga ni kol sa daily na gadudad yung eskwela ang mga bata mas muda ko pa dito ni kaayo ng suba kul samot na ang mga adlaw ang ulan mao maunang usahay no choice mulibot na lang yun sa perting layo ang agihanan kul, o kining higayo na natapos na sa day na magtabok ng isa ka kol maula mga gadyo na kanindot sa mga taong andamutaba bisan pag magkalisod na kol lantawar ko ng mga dagway gay smile gihapon What <laughs> the